Ang lifeguard na kinasuhan matapos magligtas ng isang batang nalulunod. Siya si Zachary Stein, twenty-three years old, na nagtatrabaho bilang lifeguard sa isang swimming pool sa Chelsea Piers. August three, two thousand seventeen, naka-duty si Zachary bilang lifeguard at dito nga niya hindi napansin na meron na palang batang nalulunod. Ito ay si Adam Katak, five years old pa lang at four minutes and thirty-nine seconds na siyang nalulunod bago siya napansin ni Zachary. Nung napansin naman ni Zachary si Adam na nalulunod nga, dito na nga siya tumalon agad doon sa may swimming pool kung saan nakuha nga niya si Adam na wala nang malay at hindi na humihinga. Of course, bilang lifeguard, sini-P R agad ni Zachary si Adam at maswerte naman niyang nailigtas si Adam, pero meron pa pala siyang mas malaking problemang kakaharapin. Kahit nailigtas si Zachary si Adam, kinustyon ng mga autoridad kung bakit halos umabot ng five minutes bago niya nailigtas si Adam. Ayon naman kay Zachary, ginagawa naman daw niya yung trabaho niya at sadyang hindi lang daw niya napansin si Adam na nalulunod na. Kinontra naman to ng ilang abogado at ang sabi nila, nakita naman daw sa C C T V na paupo-upo at palakad-lakad lang daw si Zachary at hindi naman daw nagbabantay doon sa may pool. Dahil dito, in September two thousand seventeen, inaresto ng mga pulis si Zachary at tuluyan na nga sinampahan ng kaso. Dahil sa kaso na to, dadaan sa probation si Zachary for two years at bawal muna siyang maging lifeguard for two years rin. Ayun pa nga doon sa may judge na nag-asikaso ng kaso na to, if he performs like that as a lifeguard, we are better off not having him as a lifeguard. Marami namang nagbigay ng comments doon sa naging parusa doon kay Zachary dahil ayon sa kanila, concerning daw to dahil baka mamaya wala nang mag-apply bilang lifeguard dahil posible pala silang makasuhan ng ganito. Yun pa nga doon sa iba, isang aksidente at pagkakamali lang naman daw tong nagawa ni Zachary at wala naman daw siyang intensyon na hindi gawin yung trabaho niya. Isang taon naman ang nakalipas, binawi naman ng korte yung parusa nila kay Zachary at pwede na siya ulit na mag-lifeguard at tatanggalin na daw yung record doon sa na nagkakaso siya. Ngayon, si Zachary ay nagre-recover doon sa mga pinagdaanan niya at pinagpipray na lang daw niya na maging okay palagi yung batang nailigtas niya. Samantalang si Adam naman ay okay pa rin naman hanggang ngayon at maswerteng walang long term na naging epekto yung muntikan niyang pagkakalunod. Sa tingin niyo ba, dapat bang maparusahan si Zachary kahit nailigtas niya yung bata? Or dapat pa rin siyang maparusahan dahil nangyari yun in the first place? Ano sa tingin niyo?